Lang po mamaya sa magiging program since iba po siya compared doon sa proclamation sa senators?
Baka po wala na masyado, baka po wala nang taasan kasi masyado po magiging ah, time consuming. Baka po lahat sila patataasin na lang namin ah, bawat isang grupo sa entablado. At kami na lang yung nasa likod para naman kahit paano meron man lang moment ng ah, ah, pag-picture sa kanila. But then babasahin pa rin isa-isa yung kanila pong mga certificates of proclamation.
So may naka-assign pa rin po na commissioner per ano po per party list group.
Baka hindi na po, baka hindi na, baka kami na lang lahat na nasa likod nila. Katulad na nangyari ng senador, na nung magpa-picture sila yung group, nandun kami sa likod nila, nakatayo na lang kami lahat sa likod. Opo, which is mas maganda po yon. Kasi kaysa isa lang na, na isang uh, commissioner, mas maganda lahat kami ngayon na ano, pagtsatsagaan na lang po namin yung tumayo sa likod sa fifty-two na party list na yan. Kasi po para naman, ah, uh, siyempre po ang kalimitan tinatawag sa party list, yung may pinakamadami bago yung pahuli. Hindi po ba? Hindi naman po ito yung katulad sa senador natin na inuna natin yung panglabindalawa papunta sa number one.
Thank you, sir.
Okay. From Radyo Pilipinas, Lawrence Tangkoko.
Sir, uh, good morning. Ah, sir, isa sa mga ina-address niyo po la, sa susunod na accreditation is yung name. Pero isa po sa mga concern, sir, is yung um, ah, misrepresentation ng mga party list. Especially, sir, yung pag-aari sila ng mga politiko or yung nagiging duplicate na sila ng mga political families. How do we address this, sir, ah, sa susunod na twenty twenty-eight, sir?
Kaya po napaka-importante, sana po yung mga cause-oriented groups, interest groups, mga mamamayan, pag po nag-publish tayo ng accreditation petition, sana po mag-participate tayo. Katulad ng isang dinisqualify namin lately, sabi taga Region four A, lahat ng nominees, wala man lang taga, kahit isa taga Region four A. Hindi ba misrepresentation yon? Although nasa Supreme Court na yung kaso. Pero yan po yung dapat sana na wag po niyong pababayaan na mahihiring yung kaso na wala man lang tayong participation. Dapat po sana nakabantay tayo lagi. May publication naman po eh. Para po hindi yun na-accredit na tsaka lang tayo magpapay later ng petition to cancel accreditation. Dapat po, tulungan niyo po ang COMELEC sa pag, pag, uh, pagsasala at pagsus, talagang masusing pagtingin kung dapat bang i-accredit yung party list na yan o hindi. Of course, aaminin namin, nakadepende kami sa records na kanilang final. Eh paano kung may mga alam pala kayo tungkol sa party list na yan na hindi namin alam sa records? Tulungan niyo po tayo para po mas makapag magkaroon tayo ng mga party list na talagang nagre-representa sa sentimiento nyo o sa interest ng bawat isa. Ngayon po, pero hindi po sapat yun. Talaga pong I will always push, we will always push for the amendment of the law. Kinakailangan na po natin baguhin yung batas sa party list. At ako po'y naniniwala, kahit yung mga party list organizations or nominees na nabenepisyohan itong halalan will always, always